Alam mo, napakaduwag mo. Ayaw mo masaktan? Kung hindi ka mananalo sa buhay, wala kang pupuntahan yan. Alam mo ba kung gaano ka-importante ang failure, ang sakit, para humusay ka at gumaling ka sa buhay? Padlock yan ng tagumpay, tatandaan mo. Kasi importante nagkakamali tayo eh. Dahil sumusubok ka, magkakamali ka talaga. Mas matakot ka kung hindi ka nasasaktan. That means you're not doing anything new. That means you're not going outside of your comfort zone. Kung gusto mong magtagumpay sa buhay, yakapin mo ang sakit. Namnamin mo lahat ng pagsubok na ibabato sa'yo ng buhay. Especially dahil ngayon lumalabas ka sa comfort zone mo. Yakapin mo yan, namnamin mo yan at tanggapin mo ng buong buo. Sabi ko sa'yo, gawin mo yan in a few years, 3, 4, 5 years. Sinasabi ko sa'yo, mag-iiba talaga ang buhay mo. And you will be surprised how far you have come because you have embraced the pain.